Ngayon lang, sarap dito lang gagawa ng liguanan lang. Diba? Malaki-laki. Ayan. Bakit lang magbibigay ka ba ng money? Eh kung, kung wala tayong prinsipyo or takaran about sa pera, about sa money matters, eh lahat na lang ng mga kawawa tinutulungan natin. Ayan. Kasi yung money talaga lang, mag, makapagbigay ka lang, makatulong ka lang sa isang tao kapag naaawa ka at minahal mo. Kapag hindi mo minahal, hindi ka naaawa, hindi mo yan bibigyan kasi wala kang awa, no? Hindi, hindi ka naaawa sa tao na yan. Wala kang pake kung anong mangyari kasi hindi mo mahal. Ganyan talaga yung patakaran ng pera din ang rules ng pera kasi ang pera lang pinaghihirapan mo yan, pinagtatrabahuan. So ibibigay mo yan sa taong mahal mo, sa taong gusto mo. Kahit friend mo pa yan, kilala, ibibigay mo yan.